Binuksan naman ng Department of Agriculture ang kauna-unahan nitong Vaccine Development Center sa Pilipinas sa probinsya ng Nueva Ecija. Layunin nito na mas makapag-develop pa ang bansa ng mga bakuna para sa mga sakit na nakaapekto sa mga hayop tulad ng African Swine Fever at marami pang iba. Ang mga detalye tutukan sa report na ito. Pinangunahan ni Department of Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. ang formal na pagbubukas ng State-of-the-Art Vaccine Unit sa Center for Transboundary Animal Diseases o CENTRAD sa Central Luzon State University Campus sa Muñoz, Nueva Ecija. Nakatuon ang pasilidad sa pagdevelop ng mga bakuna para sa mga sakit na nakakaapekto sa mga hayop tulad ng African Swine Fever, Foot and Mouth Disease at Avian Influenza Virus o Birds Flu. Ayon kay Laurel Jr., ang kauna-unahang vaccine center sa bansa ay mahalaga sa pagkontrol ng mga sakit na nakakaapekto sa industriya ng agrikultura, lalo na sa livestock. Matatandaang umabot ng bilyong-bilyong piso ang nalugi sa bansa nang tumama ang African Swine Fever sa mga babuyan noong 2019 at bird flu naman noong 2017. Sa ngayon, mayroong 230 million pesos CENTRAD ang may hawak ng mga laboratorio na may kaugnayan sa microbiology, virology, parasitology at marami pang iba. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC MANUEL. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.